Magandang gabi po, mga kaibigan. Dito po tayo sa ating bahay. Yan. Nood muna tayo ng telebisyon. Yan, may kumakanta sa likod. Bago tayo matulog, na kailangan mag-take muna tayo ng vitamins. Siyempre, yung vitamins na mapagkakatiwalaan. Yan. Yung tinatawag nating your trusted choice for beauty and wellness. Yan. Ano to? Ito po yun, mga kaibigan. Your trusted choice for beauty and wellness. Ang tawag po dito ay Colla Essence. Ito pong Colla Essence na ito, mga kaibigan, may content po ito na pampasigla ng katawan. Nakakatulong din to sa ating liver, sa ating balat. Kung mayroon kayong problema sa high blood, may problema sa puso, malaking tulong po ito. At simula po nung uminom po ako nito, mga kaibigan, ang napansin ko lang, yung katawan ko parang sumigla. Talagang sumigla siya. Dati, madali ako mapagod. Pero nung mag-take na ako nito, yan, sumigla at lumakas ang aking pangatawan. Yan. Anong lasa dito? Ang sarap nito, mga kaibigan. Talagang sa lasa pa lang, panalo na. Kaya, imbis na ang inumin nyo ay alak, dito na kayo, mura lang to. Sobrang mura. Kung i-compare mo sa mga inumang di alcohol. Kung alak, nakakalasing, nakakasakit ka pa doon. Pero, walang masama kung hindi sobra. Pero ito po naman ang maglilinis ng ating liver. Yan. Colla Essence po. Yan. Kita niyan? Napakaganda ng kulay niya. Ang sarap niya, mga kaibigan. Your trusted choice for beauty and wellness. Colla Essence. Kaya pa, yan. Kayang-kaya. Kung kayo po ay may mga katanungan, huwag kayo mahiya. Kontakin lamang po niyo ako. Bakit hindi po niyo subukan, mga kaibigan? Subukan nang mapatunayan, Colla Essence. Sigurado, lalakas ang inyong ginhawa. Magandang gabi po.